Move it na siya ngayon. Dating ano to, nagnegosyo, umasenso.
Bumagsak.
Tapos biglang,
Bumulog, bumagsak.
Eh, ma- masyado naging agresibo sa negosyo niya, bumagsak. Aerox. Aerox.
Aerox ko na motor.
Ano yun? one fifty?
one five five. Two years ko lang siya kinuha. Ang month, ang monthly niyan, pumapatak ng ano, seven thousand.
Jesus Maria Joses, mag
Araw-araw malinis po ako one K. Sa one, sa one thousand malinis ko, nasa fifteen rides yun.
Kinsing rides.
fifteen rides. Kaya nga sir, yung sa net ko sa yung neto ko sa application, one thousand lang.
Ako kaya boy nung nag-book ako sa B G C.
Pero ang pera ko talaga, malinis one five.
Lores B G C.
Actually po yung taxi, tinalo na talaga.
ganyan. Yan.
Wala na yung taxi.
Marami nga pong taxi na nagagalit sa amin eh.
Galing. Yan. Yo.
Ah, kalak. Ayan, nagbabalik ang ating bisita mula sa ano, sa
Hello mga kalak.
Sa secure, secure.
saan ka nga pala ngayon naka ano, by Lord?
Secure, oh.
Anong negosyo mo ngayon? Ay, anong ano mo, trabaho mo?
Wala po akong negosyo ngayon. Bali ang pinagkakabalan ko po ngayon yung ano, Move It.
Move It.
Opo.
Ah.
Ay, mo.
Nag, bali ano po,
So ilang ilang uh, gaano ka
Move it ulit.
rider.
gaano ka nakatagal sa Move It?
Ano pa lang po, kalahating buwan pa lang.
Ha?
Kalahating buwan pa lang.
Puta. Akala ko naman matagal ka na ron.
Hindi, kalahating buwan pa lang.
Ah, anong motor mo?
Dalawang linggo.
Ginagamit mo motor?
Yung ano, yung Aerox ko na motor.
Aerox. Ano yun? one fifty?
one five five.
Oh, po. Ayos naman.
Ayos naman po. Matipid naman sa gas.
Tipid yung air kayo.
Anong, paano mo yun yan? Ah, niloan mo sa bangko?
Opo.
Magkano down, ano yan?
Ano yun?
Down?
Ang dinaon ko dyan, ano eh, thirty eh.
thirty. Tapos, magkano monthly?
Two years ko lang siya kinuha. Ang month, ang monthly niyan, pumapatak ng ano, seven thousand.
Jesus Maria Joses, mag seven thousand. So,
Kasi two years ko lang, two years ko lang po kasi kinuha eh.
Kaya yan.
oo, two years lang masagot.
Ay, two years.
Hmm, pag three years, magaan lang.
So, so para masagot mo yung monthly amortization mo, magkano ang kailangan mong kitain araw-araw?
Full na yun.
Ano? Bali kasi yung ginawa ko kasi, hindi, hindi, ano, hindi, hindi, hindi ganun eh.
Ah, hindi ganyan. Oh, sige, sige, sige. Paano?
Para hindi ako may stress.
Oh, sige.
Kasi may araw, may, hindi ko kasi mapapa, hindi ko kasi maano sa sarili ko na araw-araw ako makakabiyahe.
Di ba kaya?
Hmm, sige, sige.
Kasi may time kasi na talagang pag bumiyahe ako kinabukasan, parang ang katawan ko parang ayaw bumangon sa higaan.
Ah, baka tamad ka.
So, hindi naman.
Ah, hindi naman.
Ang ano lang, parang nasobrahan lang sa biyahe.
Ah,
Pagod, oh.
Nakakapagod din kasi magbiyahe. So, ang ginawa ko dyan, sir, sa loob ng isang buwan, ang kalahating buwan, surrender ko yung pera nun sa jowa ko.
paano ginawa mo?
Pambili-bili ng mga kailangan.
Hindi, sinurrender mo. Ang tanong, magkano muna yung kikitain mo?
Yung
Kitain.
araw-araw.
Oo.
Araw-araw, malinis po ako one K.
Oh, sa
one K, oo.
Hmm, min- minsan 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 one five.
Kasi one K, one K kung iko-compute natin yun sa thirty days na lang, kunwari lang, thirty thousand yun.
Oh, thirty days malinis one K. thirty thousand po. Pero
Eh, seven thousand ang kailangan mo para sa motor pa lang yun.
Hmm, para sa motor ko lang.
So, kaya ba yun one thousand everyday?
kaya.
Hmm, hindi. Gan yung computation lang kasi natin, example lang one thousand a day. Pero minsan talaga nagwa one five, two thousand talaga ako.
Hindi, pinakamababa mo magkano?
one thousand talaga sir.
Mababa na yun?
Oo, mababa na yun sir.
Ka kaya hulugan pala.
Ah, hindi ka
Malinis yun.
Malinis na yun.
Pag madumi.
Labas na yung gas.
hindi ka nagkaroon ng
'Pag madumi, hindi, walang
Kaya hulugan.
hindi ka nagkaroon ng isang araw na five hundred lang?
madumi. <laughs> Walang madumi. Hindi sir, hindi.
Ba, putya.
May kasi sa kalsada, nasa kalsada pera, eh.
Hmm?
Hmm.
Marami tayong may time kasi sir na may mga pasahero ako na kagaya ng kinukwento ko kanina kanina kay Tiboy, nag-book sa'kin sa Parañaque, so Imus lang. Tapos ang yun ang book niya. Pero nung na-pick up ko na yung pasahero, ang sabi niya, "Kuya, pahatid na lang ako sa Trece Martires."
Saan? Saan? Hmm?
So mas malayo yun. Ngayon, ang ginawa, nagdagdag siya sir.
Nagdagdag? Ah.
Pero yung dagdag niya sir, hindi na siya naka-book.
Oo, sa'yo na yun?
Sa akin na sir, malinis.
Mm.
Linis.
Tas may time din sir na oo, gano'n ang ginagawa ko. Tas may time din sir na ano, may time pero ay hindi ko ginagawa yung hihinto pero oh, yun sir, parang habal.
Parang sideline gano'n.
Pero hindi ko ginagawa, pero ingat pa rin ako, hindi ko ginagawa yung yung hihintuan ko yung pasahero tapos o-offeran ko, "Saan kayo ma ma'am, sir?"
Oo. Natural, oo.
Tapos, "Sakay na kayo, ihatid ko kayo," mga gano'n, gano'n. Hindi ko ginagawa yun kasi ano, eh, ah, una-una, hindi natin sigurado ang panahon ngayon, eh.
Oo, hindi na ka hindi ka naman libreng sakay, eh.
Oo, tsaka ano kuya tsaka ano kuya, mahirap na rin po yung gagawin mong gagayahin mo yung habal, porket nasa kalsada ka pwede mong gawi gayahin habal.
M C Taxi din naman, eh, 'no?
Kasi marami kuya na nadisgrasya ng mga move it rider na na-hold up sila, sinaksak sila, naagaw yung motor nila, kasi nga yung sinakay nilang ang pasahero hold-upper pala.
Kumpyo pala. Dapper.
Ngayon, na-hold up sila, bakit? Kasi unang-una hindi naka-book yung pasahero.
Tama, tama.
Tama.
So, kaya hindi ko rin siya ginagawa yung sasadyain ko talagang pi-pick up ako ng pasahero kahit hindi naka-book, isasakay ko. Hindi hindi ko ginagawa yun.
Hindi ma oh, sige mabalik muna tayo sa ano, eh, sa isang araw ba nakakailang biyahe ka? Sa sa tantya mo lang.
I sa one sa one thousand malinis ko, nasa kinseng rides yun.
Kinseng rides.
Kinseng rides.
Hmm?
Sa one thousand malinis, kinseng rides yun.
Ngayon kinse.
Pero mayroon din minsan sir, one thousand malinis, nasa mga siyam na rides lang.
Siyam na rides lang.
Oo, kagaya kasi kahapon naka walong rides lang ako, naka one thousand, one two pa nga ako kahapon, eh.
Ilang biyahe ay anong oras ka umalis ng bahay?
Kasi long rides long rides kasi yung iba, eh.
Yung una mong ano?
Una talaga sir ano, alas alas tres ng hapon.
Kilala ko yun eh, oh.
Ha?
Hapon, hanggang madaling araw yun.
May
Ala hapon ka umaano?
Hmm, sir.
Ah.
Michael.
Hanggang uwi ko sir three A M ng madaling araw.
si Michael Boy.
three A M, bakit gano'n ang gusto mong araw, ay oras?
Una sir, iniiwasan ko sir kasi yun ang nagpapapagod sa katawan ko, eh, yung init.
Yung? Init.
Yung
Oh, ma- mainit ang alas tres ah.
Hindi na masyado, sir. Unlike sa umaga, alas otso, alas nuwebe, alas diyes, napakainit.
Hindi, ini-interview kasi siya sa Move It na siya ngayon. Dating ano to, nagnegosyo, umasenso.
Bum- Bumags
Tapos biglang,
Bubulog, bumagsak.
Eh, ma- masyado naging agresibo sa negosyo niya, bumagsak.
Ano ba negosyo mo ng bay?
Dati. O sige, kwento mo nga yung negosyo mo dati, bay.
Yung negosyo ko dati,
sige, sige, sige.
Drug lord talaga?
ano yun?
Galing ah.
Ano yun eh, tawag doon?
Hindi, kwento mo muna.
Oh, yun, sir.
Naging empleyado ko rin kasi to.
Mm.
Mga ilang buwan din yun, no? Ilang
Oo, sir, pumasok
Taon, taon din,
taon din, ah, taon.
rin sa'yo to, sir eh.
taon. Taon.
Pumasok din sa'yo kay sir to eh.
Naging ka... Sabihin ba natin, naging... Uh, anong tawag?
Ikaw yung nangungupit kay sir, di ba?
<laughs> Hindi naman.
Hindi, naging ano ko sa... Anong tawag doon?
Delivery ba?
Sa yun, pag
Assistant ko sa paghanap ng junks, batteries.
junk, oh, ngayon ba, junk batteries, oh.
Sa battery.
Tsaka naging sa soft drinks din.
Motolite.
Soft drinks din, sir.
Mm, soft drinks din pala, oo.
Pasok din to eh.
Tapos naging tauhan ko rin sa Motolite.
Mm, Motolite, yun.
Sila ni Glintot sa soft drinks, di ba? Una si Glintot, ano?
Mm, kami, kami nagleto sa soft drinks, oo.
Mm. Pero bago pa noon, naging ano yan, medyo galing ano, probinsya.
Oo, probinsya talaga.
Sa Siquijor,
Sikur.
Siquijor.
lugar ng mga aswang.
Oo. Ay, hindi.
Hindi, mangungulam.
Hindi naman.
Oo daw.
Sabi nila, barang-barang daw, yun.
Mangungulam.
Pero,
Barang-barang.
Barang.
pero hindi naman, ano, wala na ngayon. Wala na dun.
Tapos na, nagpunta
Tin-
Wala na ngayon.
rito sa
tinigil mo na pambabarang.
Lumipat na sila.
pamilya niya.
Tinigil ko na.
Yung
Tinigil mo.
Nalipat na din.
pamilya niya nandiyan sa taas.
Matagal yung mes, ha?
Andito na kasi siya, kaya wala.
Bata pa.
Kaya wala na, no? Ayun.
Ayun. So, nagsimula siya sa pinaka dulo.
Eh ba yung pusa niya?
So, nagano siya,
Gusto ko, i-explore ko lang.
Upuan ko eh.
nagsarili siya.
Ganun nun.
Nagtrabaho ka muna sa iba, di ba?
May butas lang.
Oo. Kasi kinuha ko ng kapatid ko eh.
Pero kasi sa akin may cover ng anti-scratch.
Walter Mart ba yun? O ano?
Yung handyman yun.
Ah, hindi man. Hindi man.
Oh, kinuha kasi ako ng kapatid ko.
Partido pa yun, ah.
Nung kinuha ko, promodizer.
May cover na yun.
So akala ko kasi nung time na
Pumasok sa loob?
Pumasok sa loob.
yun, magandang klase na yung promodizer.
Hmm.
Malaman no,
Ay, hindi kasi.
Pero nandun na ako, parang hindi pala, parang ano, parang ano pa
malaman, oh, may, may lock dun yun. Tapos,
Maluwag kasi dito yun eh.
lang din, parang hindi to yung gusto ko, parang ganun.
tapos, alam ng pinapinilit niya,
Oo, trabahador ka lang din.
Trabahador lang din, sabi ko mas maganda pa pala doon kay Ser Angel eh.
may punit yung ano, may punit yung
Nasa labas, ano?
Oo, mas maganda kay Ser Angel kasi
dulo nung ano ko.
Cover?
Oo.
nag-e-enjoy pa ako doon eh.
Hindi, nasa mall lang sila.
Hmm.
Nasa, nasa mall lang kami.
Promo, promo.
Talagang target niya.
Yung may product, tapos haharangin ka
Promodizer.
Umihi pa.
sa mall.
Oo, yun.
Sir, baka gustuin ka,
Ah, hindi. Minarkahan niya.
Uy, ano,
subukan tong
Minarkahan
Oh.
ano,
Oo, yung ilaw, mga ganun.
umihi doon. Ang tapang pa naman
masturbator.
Yun.
ng amoy ng ano.
<laughs>
pusa.
Umihi, oo.
Yung mga L E D lights yun, mga L E D, L
Di pag ganun, di ba
Ah, L E D lights.
E D lights yun, L E D lights.
iniian nila?
Yun, bali nasa electri-, electrical department ako.
Spray mo ng ano, ng onting tubig na
Electrical.
Ah, electrical.
may suka tsaka paminta.
Tapos, doon niya nakita yung
Ayaw nga daw nila sa ano, sa
Mawawala yun.
magiging asawa niya.
yung mga
Oo, hindi
Di ba?
maasim na amoy.
aalis na sila ron.
Tapos, di nakita niya maganda yung negosyo nung boss niya.
Okay pa dun sa bahay ng
Mm.
Ginaya niya.
Ginaya ko.
ina, ay nung nanay niya.
Ginaya niya, di ba?
Mm, nagkapuhunan, nagkapera
Kasi yung pusa doon humihiga lang.
Silang dalawang ng pami- asawa
ako, ginaya ko. As
Pero hindi hindi niya
niya.
asawa ko.
pinag inaano, hindi kinakalmutan yung upuan.
Sabi niya, sige, magsarili na tayo, pero ito rin ang negosyo natin.
Mm.
Parang
May sariling,
Yun lang, bago lang.
hahango ba kayo ng produkto?
may, may pasilong ba yun dun sa inyo?
Oo, parang ganun.
Oh.
Tapos, iano nila sa mall.
Diyan, kinokoberan ko lang.
Mm.
Pag doon, pinapasok ko sa garahe, may garahe.
Yung unang sabak nila, umasenso sila.
Mm, umasenso naman.
Bilis, ano?
Di ba?
Oo, umasenso naman.
Maganda may
Tapos tulungan.
Tapos, nagano sila, na,
ano, may garahe talaga. Kasi
Tsaka gamay na namin yung
bum-
sasakyan, putang ina.
trabaho eh.
bumili ka ng motor.
Kada, kada linggo, pinapahugasan
Oo.
Ano ba?
nasa labas ng
Yun lang.
Yung mga appliances sa gamit sa bahay, mga ganun lang.
Appliances, ganyan.
Ano, nakaka-bad trip yung
Eh, ang ginawa niya pare, dahil naging effective eh, naging successful yung una niyang
May mga tao na rin.
Pinasa ko na nga sa Move It yan eh, yung motor.
sabak, naging agresibo.
Wala, kailangan mo mag-EDSA eh.
Hmm.
Nag-branch out ka pa.
Oo, oh, yun. Nagdagdag ako.
Kaso,
Alam na, nakwento ko pala sa
Hmm, dagdag siya ng
lumayo ang
sir.
branch.
daanan Commonwealth.
Nag, ah, kasi naging maganda yung negosyo eh.
Doon malala.
Kumbaga, pa-
Delikado ron, boy.
Mm.
parang maganda yung ano eh, yung kita eh.
Kung pupunta ron.
Ano,
Ngayon,
Pasok ng pera.
ano.
Mm.
papasok ng pera ngayon, inisip ko,
Sakit sa ulo dun.
Oo.
Palakihin.
palakihin, palawakin.
Ito sa Facebook nga lang eh.
So, parang ginawa niya,
Mm.
Pila-pila yung motor oh, tapos luwag
dinoble niya ang manpower niya.
Oo, dinoble ko.
dito.
Ang problema doon,
Tapos, ang malupit pa, kumuha pa siya ng
Siyempre, five thousand yun, pre. Tangina.
Kaya yung mga ano, ano,
staff house.
para sa tao ko.
yung mga
Para sa tao niya raw lahat.
Mga rider.
Hmm, bayar.
yung hindi, yung mga
Siyempre, gastos din yun, di ba?
Gastos ko rin yun.
ambulansya, kailangan daw hindi
Kasama sa
Tapos,
padaan eh.
overhead yun.
Hmm.
naging dalawa na yung
Branch.
Kasi paano nga,
manpower niya.
Oh, yung branch ko.
kasi paano may ano yun, tawag
Dalawa na yung renta,
Oo.
dito, pwede mo
dalawa na yung
Pero
i-contest, paano eh,
kuryente.
sabi dun sa balita, bawa, ano, may ambulansya sa likod mo,
Lahat. Tapos, humina naman ang benta.
Hmm, Mina.
nag nag-give way ka.
Hindi na na, ano,
Hindi na sustain.
Pag nakita daw
Hindi na
hindi na
nila sa sa,
sustain.
sustain yung,
sa camera, hindi daw nila
Yun.
unti-unti siya bumagsak.
ano.
maano
Pero hindi ako nakainom.
Mm.
Oh?
Mm.
Na pinick up ko doon sa may babae, sir.
Lalaki. Mm.
Ah, baba.
Sa may ano, pinick up ko doon sa may Bicutan.
Wow, sarap yun.
Yan, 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 yan.
Walang angal yun.
Eh,
Magandang kwento yan. Magandang
Yun.
kwento, kwento.
kwento yan. Yan, yan, yan.
Ngayon, las,
Walang palag.
Kwentong barbero daw.
lasing na. Hindi, totoo to.
<laughs>
Totoo to, lasing na.
Ah, totoo, totoo.
Hmm.
Ah.
Lasing na. Tapos, parang binook siya nung ka- kaibigan niyang
Oo, siyempre. Oo,
Oo,
babae na hindi pa
oh,
oo.
lasing.
para iuwi mo, ganun.
O para is, is, sabi,
Tiniko mo.
Safety, oh.
ngayon, hindi, hindi, hindi. Hinatid ko talaga na maayos.
Sogo, sogo.
Hindi sir, hindi naman.
Ah.
Ang, kasi ganito yun. Hindi, kaya, hindi pa ako tapos eh.
Saan siya nagpahatid?
Hindi, dala, dala. Ano, ano itsura
Huwag
Alam,
no?
kayo excited kasi.
Tala, ano itsura nung
Excited na kayo.
ayun, ay ba yun?
nung pasero?
Suspense ang pusa.
Ano itsura ng pasero? Yung lasing. Anong itsura?
Mga, nasa mga ano pa lang.
Suspense ah.
bente,
I-rate mo one to ten,
Hindi,
bente.
one to ten.
twenty-nine years old.
one to ten, one to ten.
Ano na, middle na, middle.
Suspense.
Nasa, ah, itsura, sa mga one to ten, mga
Oo.
Ocho.
eight.
Ay,
Oh,
Oo, pwede.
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 Panalo, panalo, panalo.
Makinis.
Saan siya, ga-
Laban yun, laban.
Makinis pa.
saan siya galing? Bar?
Bicutan nga, sa Bicutan.
Hindi, sa bar.
Hindi, sa nag-inuman lang sila sa tabing tabing ano
Kal kanto, kanto.
Ba-
Kalsada.
kalsada ng ano.
bahay-bahay lang din, bahay-bahay lang din.
Yung mga pagpasok mo sa mga bahay-bahay doon sa Bicutan, diyan lang sila sa tabi-tabi nag-inuman, eh
Mm.
Gal
lasing na.
Ayun mga, ayun ang mga inaabang ko, mga lasing eh.
galing duty yun.
Oo.
Galing duty yun.
O, tapos?
Ngayon, pinasakay siya ng kaibigan niya.
Galing duty.
Oh.
Ayan.
Pero
Labasan na ba?
Diretso inom.
nung ano, nung bago ko siya isakay,
Oh, labasan na ba?
Pina...
Saan ang drop point niya?
hindi pa siya talaga totally lasing. Ang drop point niya sa may ano, sa may Fort Bonifacio.
Kaya nga eh, ang yan sa akin, hindi mo makaano eh.
Ha?
Hmm, malapit-lapit lang.
B G C?
Bum oh, pumasok pa kami sir, ang pumasok pa kami sa subdivision sir na sabi niya sa akin, puro daw mga sundalo nakatira doon.
Ah, oo.
Ah, yeah, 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 yeah. Uh,
Ano
Hindi sa
ang labas
yung
Tama yun, tama yun.
no, C five yun.
signal, hina
Oh, yun.
Oh, ang labas no, C
Bonifacio.
Yung uh, A F A, A, Oh, yung
five yun. Pero mga generals yun nandun
Ah,
mga
eh, mga...
oo.
ano nakatira daw doon.
Kalayaan.
Sa mada- sa madaling
Kalayaan, ali.
Hindi, ah, kabila, kabila.
salita, anak siya ng general.
Oo.
Hindi naman.
Ay.
Yung dating wala pa yung kalayaan, doon dumadaan.
Hindi, anak daw siya ng militar daw yung tatay niya eh.
Oo.
Ang laki nga ng bahay, sir.
Buti, buti hindi mo tinanong, sanay ka bang putukan?
Hindi, hindi ko na ganun.
Um,
Kasi nakakatakot, mare- mamaya ma-report tayo.
Doon ang, doon ang daanan noon papuntang ano.
Pero ano, pero ganito pre.
Kunting na sa si Busaboy.
hindi kasi general eh.
Although, anak siya ng general, di ba?
Loko talaga ni Dasalia.
Oo.
Pero nagtataka nga ako, ba't, ga- ba't ganun siya,
Magaling pumutok yun.
Mm.
eh, anak pala ng general, parang
Hindi, ano yun pare.
Wow, general.
lasinggera.
Hindi.
Di ba?
Nahiya ka, Michael.
Patay tayo dyan, General.
Nagano'n kita ka.
Hindi, ano tayo pare, ang mga kabataan kasi ngayon masyado na silang liberated.
General Merchandise.
Kaya nga, lasinggera, tapos anak ng general daw.
Liberated.
Sabi
Hindi katulad nung
Eh, walang, mag
niya, general tatay niya.
kabataan natin, hindi tayo nagiinom.
walang magawa sa buhay yun.
Hindi, ano lang yun, sabi lang.
Wala, walang, walang, walang ano yun, walang kinalaman sa kung sino yung tatay mo, kung sino yung nanay
Hindi. Galing, galing
Sabagay, no?
mo.
galing duty yun eh.
Ngayon, lumaktaw ka eh.
Eto nga, alumak daw ako.
Hindi, lumaktaw ka
E-
Ay, ayan na, ayan na, ayan
eh.
eto nga, sumakay sa akin.
na. Ah,
Ayan, sumakay.
Bago siya pinasakay,
ayan, ayan. Sumakay sa'yo!
Kwento.
eh syempre, nag-book eh.
Ah, sa motor,
Ah.
Ah, sa motor.
sa motor. Ayan, ah,
Nag-book.
Kala ko sumakay sa'yo eh.
motor, ayan. Linawin natin.
Hindi, nag, sa motor ko.
Ah, sa motor.
Sumakay sa...
Linawin natin.
Ah, sige. Ngayon,
Ang
Eh, nag-book nga.
naka-vlog.
galing na ito.
Yun, pinasakay, pinasakay.
Naka-vlog tayo ah.
Eh, ganito nga.
Pwedeng host na sa radyo to eh.
Ah, sige. Hindi, oh, galing nga to. Kaya gusto ko maging ano to eh.
Galing magtanong.
Oo.
Eh, nag-book sa akin.
Baka gusto mo sumali na sa vlog namin.
Ayan. Oo nga, sir, eh.
Oo nga, pwede.
Hmm. Kaya nga, sir,
Oh, yun.
Influencer, pwede.
Eh, tapusin
second voice lang ako.
Pag-usapan na.
Second voice lang.
mo muna si by Lord eh.
Second voice.
Hindi, pag ano natin,
Okay.
Ayan, ayan.
ise-set up natin.
Yun nga, sumakay sa akin.
Oh, sige na, sige
Kasi
Oh, sa motor,
na.
pinakay siya ng kaibigan.
sa
Sa motor, hindi
Ay,
motor, sa
Sa motor.
sa'yo.
motor.
sumakay sa motor ko.
Oh,
Ah, ayan.
Kasi
Ayun.
ayan, ayan.
pinasakay siya ng kaibigan niya.
Yan.
Mm.
Kasi medyo nakainom na.
Ayan.
Yes.
Ayoko sana isakay kasi nga sabi ko bawal kami magsakay ng lasing.
Ah.
Lasing.
Ah, ganun.
Eh, oh, ganun po.
Ah, bawal pa talaga yan.
Hindi ko alam eh.
Bawal, bawal yun.
Eh ngayon, sa
Kasi laging lasing yung
Bawal yun.
Sinong namimilit nun?
mga kasama ko eh.
Bawal.
Hindi na.
eh ngayon, sabi naman itong kaibigan, hindi kuya, hindi to lasing. Medyo
No, hindi.
Nasa ano yun eh, nasa rules kasi.
nakainom lang to pero hindi to lasing. Ito namang babae,
Kahit sa joyride.
Pwede kang mag-refuse.
Sa bagay.
nag nagtitinu-tinuan.
Mm.
Kasi nga, ano, pwedeng
No.
Pwedeng
Yung ganun.
hindi pa ako lasing.
mahulog.
Oo, oh, hindi ako lasing kuya.
Mahulog.
Lalo na
Pero nakangiti.
Makatulog.
Pero, pero may tama na.
kung sandalan
Walang box.
Oo, pero
yung likod, no?
Oh.
nakita ko may tama na. Pero sa, ako na lang, sige, sige, sige na, sabi ko. Pero ma'am, ano ah, hindi talaga dapat kami magsasakay. Kaso lang, pinipilit ako ng kaibigan mo, ihatid na daw kita eh.
Mm-hmm.
Sabi niya, sige kuya, ihatid mo na yan.
O, parang thirty minutes na, kanina pa yung kwento mo eh.
Sabi,
Hinihintay
ngayon, eto nga.
Hindi sir.
namin yung biyahe nyo eh.
Sir.
Ang dami editing yan, ang dami editing yan.
Sir, ano kasi,
Naiinip
Eto nga.
nasanay na manood ng K M J S eh, inuulit niya kasi.
Naiinip yung... Oo, yun. Oo.
Tagal lang
K M
Yan, yan.
puta.
J S kasi inuulit niya kada commercial eh. Inuulit.
Eto nga, yung sumakay na nga sa
Oh, ayan, ayan, oh.
Sa kalye mo eh.
akin.
Hindi, totoo, di ba? Pag nanonood ka ng K M G S, pag commercial, ulitin na naman ulit yung sa umpisa.
Ang gusto namin malaman yung
Oh.
Oo, eh.
biyahe mo.
Totoo, di ba?
Pampahaba ng ano ah.
Oo, oh, papahaba na segment.
Ang dami pa adlib sa paligid.
Oo.
Oo, oh, adlib.
Oh.
Oh. <laughs> Ayan, ayan.
O, yun.
Sir, pinutil natin.
Eh, sumakay na nga sa akin.
Uulit na naman. Ano tama, uulit na naman.
Yung biyahe, yung
O, yun na yung biyahe na yun, biyahe na yan.
Bro, sumakay na, sumakay na,
biyahe, biyahe na.
Biyahe.
sumakay na.
Sumakay na, sumakay na.
Yung biyahe saan, saan na,
Sumakay na. Oo, oh, doon ka, doon,
Ah, sumakay na.
Oh, siyempre ako sir, matinong
paandarin mo na.
ay, paano mo na,
Para,
driver ako.
andar mo na, andar mo.
para makausad tayo.
Nandun na sir, puro,
Start mo na, start.
Paandarin mo na.
puro, puro sakay lang eh. Puro sakay, walang andar eh.
Ito nga.
Ayan, ayan, ayan.
Hindi, umandar na, umandar na.
Ayan, ayan, ayan,
Yun.
Eh,
ayan, ayan, ayan,
Okay.
eh, eh, eh.
ayan, ayan.
Yeah!
Yes!
Yes.
Yes, andar na.
Finally! Ayan.
Ah, sige.
Yan na, umandar na nga.
Saan ang destinasyon?
Okay na, okay na.
Ayan.
Ngayon, siyempre
O, bumabiyahe na, bumabiyahe na.
Saan ang...
matinong driver tayo.
Ayan na, ayan na.
Oh.
Wala man ako inisip na ano
Aray.
Wala eh.
sa mga pasahero ko.
Oh, wala kami inisip.
Oh.
Aba, nung umaandar na sir, kasi mabilis yung takbo ko eh.
Kuya boy, lagyan ko kuya boy ah.
Oh, yan, mabilis na ang takbo.
Kailan?
Kasi maluwag yung kalsada eh.
Oh.
Madalas kasi ang takbo ko lang forty.
Maluwag na yung kalsada, maluwag.
Eh maluwag,
Maluwag.
Loko pero yun, Michael lang po.
sixty yung takbo ko, maluwag.
Ah.
Tahimik ka muna, Mike.
Sabi ko sa kanya, ma'am, nakahawak ka ba sa motor,
Huwag ka mumuhay.
Saan?
ma'am?
Oo.
Maganda usapan yun.
<laughs> Magulo sa...
Sabi niya, humawak ka ma'am, baka malaglag ka kasi maluwag yung kalsada, bibilis-bilisan ko kasi na naambon na rin.
Son, tawa ka lang dyan, okay.
Ah.
May kamera tayo, no?
Sabi niya, oo kuya.
Oh.
Eh puta, kinabahan ako bigla kasi biglang tumagilid.
Oh.
Oo.
Ma'am, huminto ako.
Ah, kasi lasing.
Nag, nag ano ako, nag-hazard ako.
Okay, sarap.
Sabi ko, ma'am,
Oh, sabi.
Ang sarap nun.
tangina malalaglag ka ma'am, humawak ka na maayos.
Ma out of balance siya.
Hawak ka na. Hawa.
Sabi niya sa akin, eh, sabi niya, na, sabi ko, humawak ka maayos ma'am.
Hawakan mo na tong ano ko.
Eh problema, nakaganon na sa likod ko.
Uy.
Oo, wala na, no?
Aroy.
Ay na masarap.
Nakasandal na sa'yo.
Kinabahan ako.
Tinamaan na eh, doon.
Hindi.
Kinabahan nga ako eh. Kasi baka malaglag eh.
Kinabahan ka na. Oo.
Dapat ginaganon mo na yun.
Di, teka, teka, Mois.
Hinahawakan, kinukuha mo yung kamay niya, ginaganon mo na.
Mois.
So, ibig mo sabihin,
Ganun na nga ginawa ko.
Oo.
Sandali, Mois.
yun.
Mm.
Ganun na nga ginawa ko.
Kasi,
Mm.
Yan, oh.
Kasi nga, lupay-pay eh.
mahulog.
Mm.
Oo.
Lupay-pay. Pag mga ganun lupay-pay, ginaganon mo na yun.
Sabi ko, ma'am, ma'am, kaysa malaglag ka ma'am, yumakap ka na sa akin.
Yeah.
Yeah!
Yeah!
Ah, dating.
Ano sabi niya?
Puta, nung yumakap, ang higpit ng yakap.
Hindi, ano sabi niya?
Ang sarap.
Ang
Ano sabi niya?
Dinu dinukot, dinukot.
higpit ng yakap.
Walang salita-salita, yumakap na lang.
Hindi. Umakap na lang. So sabi ko,
Wow.
Wala pa dukutan, Mike.
yumakap ka sa akin. Yumakap,
Okay,
Wala pa.
yumakap na lang talaga.
Yumakap na.
Mamaya, dukutan na yan.
Sobrang higpit ng yakap niya. Eh ako naman, pero sa, wala sa isip, sa isip ko yun.
Tapos, oh, kanina pa sinasabi yan eh, putang ina eh.
Takbo-takbo kami na,
ah.
Malamang iniisip mo yan eh.
binilisan ko na.
Oo.
Hindi, wala.
Kanina pa sinasabi.
So, nung, nung, nung yumakap sa'yo, mahigpit.
Hindi.
Ah.
Sobrang higpit kasi eh medyo ano na, medyo
Yeah!
Alam mo na.
quality rin.
Oo.
Oh, quality. Tinigasan ka na.
Sana sinabi mo, mahal mo na ba ako, ma'am?
Hindi, hindi ko tinigilan.
Ah,
Oh, hindi.
Huwag muna, Mike. Mamaya.
Pero, pero pag, ito sir, magandang tanong.
okay.
Nung pagbaba nung pasahero mo, anong sabi sa'yo?
Hindi pa pare, bumibiyahe pa lang eh.
Ah, biyahe pala tayo. Sige, biyahe pa.
Paandar pa nga lang eh.
Pinutol mo naman eh.
Hindi, di pa kasi sabi niya mahuhulog eh.
Sabi nga ni Mois, ako ipapaandar pa lang.
Oo.
Hindi, pagdating na sa kanila, sa
Oh.
Oo.
pagpasok na doon sa yung parang puro bahay na, puro mga military
Ah,
Pin pinasok mo,
mga
pagliko mo doon sa may ano,
pinasok mo.
pagpasok na doon, oo.
yung gym, di ba? May gym doon, yung Bonifacio Gym, kakanan ka.
Oo. O kakanan, oo.
Yun. Oh, yeah.
Pagpasok na doon, yun na.
Hmm, yun na. Yun na yung bahay niya.
Biglang nahimasmasan.
Kalayaan na, no?
Hindi, hindi kailangan.
Naimas-masan.
Oo.
Iba, iba yun.
Sabi niya.
Ha?
Sa loob ng bahay.
Siguro naglasing-lasingan lang yung para makayakap sa akin.
Ay,
Wow!
Oh, putang ina.
Ayun ang mabigat nun!
Sabi ko sa inyo eh.
Yeah!
Baya. Baya.
Dapat ina, dapat
na.
Hindi nyo hinihintay ending eh.
inaalog to eh. Para ano.
Bayabas ang putang ina,
Pog.
Ikaw, Mike.
bayabas.
Eh.
May may sasabihin lang ako.
Ikaw, Mike.
Pogi problem pala.
Oo.
Ah!
Baya.
Ayun.
So, ibig mo sabihin, bukod sa regular na bayad, kumikita rin kayo sa tip.
Oo, nag tip,
May tip, sir.
Ah,
Ah,
oo, akin,
meron,
may tip pa yun?
open.
may, may ganun, may ganun.
May tip, sir.
Kaya umaabot, kaya nga sir, yung sa net ko sa yung neto ko sa application, one thousand lang.
Ako kaya boy nung nag-book ako sa B G C, Lores B G C,
Pero ang pera ko talaga, malinis, one five.
Ayos ah.
Mm.
ang rate
Kasi nga yung tip,
Wow!
ko two hundred.
open tip kami.
Oh, yes.
Ano yan, kada,
Bibigyan ko three hundred.
Kada mayroon, meron.
kada ride mo may tip ka? Ah, puta, ibig sabihin five star
Possible kung
Halimbawa,
ka.
Rider.
oh sir, five star ang, ang application ko.
Siyempre, effort, pagod mo.
Wow, ranking niya five star daw.
Kasi siyempre, bago niya ako pick upin,
Ah, halimbawa, yung pamasahe,
Pero sabi mo kanina
pagod
eighty lang.
parang ano
O
na yan.
ka.
twenty nun, hindi na kinukuha.
Tipan ko siya. Pag uwi, ganun din, tipan ko.
Sabi mo kanina parang suspended ka.
Hindi kasi meron kaming migration.
six hundred ka, balikan? Mm.
Bali, meron
Kasi,
um, bago application.
kaming migration.
kumbaga ako, rider ko.
Yes, opo.
Bago application.
Opo.
Rider din ako. Alam ko rin yung,
Bali, ang gamit po namin ngayon, Move, Move It Driver
Ah.
yung hirap niya.
App.
Mm.
Oo.
Lilipat na po kami sa Grab Driver App.
Nararamdaman ko yung sarili ko sa kanya.
Oh, bakit?
Kasi ang ang purpose kasi noon, para maiwasan na po yung sa Grab Driver App, ang mangyari niyan, lahat ng magbubook sa amin doon, meron na pong facial selfie.
Tip ako. Wala namang masama, mag-tip ka lang. Minsan lang naman eh. Correct. Tip ako. Minsan, sasabihin ko, kuya, nagmerienda ka na ba?
Recognition.
Field trip tayo. Hindi sir, okay lang ako.
In, sa
Pagbaba ko, tipan ko na naman sa daan.
Sa, sa Grab Driver App, kapag nag-book na po kayo ulit ng Move It, Grab Driver App na pong gamit namin.
Kasi kumbaga, kung ako yung driver,
Mm.
Pag nag-book na po yung mga pasahero, magsa-selfie, magsa-selfie na po sila bago sila makabook.
pasahero ko siya, hatid ko siya.
ah
Ah, so hindi na kayo magtatanong kung ikaw ba yun.
Kung hindi siya mag-tip, okay lang, mag-tip ako.
Oo. At the same alam
So, doon pa lang alam mo na yung
Nararamdaman ko yung nararamdaman.
na namin. At the
profile ng tao.
Kasi tagal na natin rider.
same time, yes, tama. At the same time, may iwasan na po yung yung mga nangyari na the previous month na mayroong sumasakay
Pero di ako manyak na gano'n, nangyayakap na.
lasing.
na biglang kahit nakabook, biglang sasaksakin yung driver, tapos agawin yung motor.
Ah,
Ay, ingat ka dun, bay. Ingat ka dun, bay. Ang dami nun ngayon.
Ah, meron ganon?
hold up.
Meron po ganun.
Oo, ang dami. Yung,
Dami nun, bay.
Ngayon, ngayon kahit sabihin natin nakabook, hindi mo naman ma-recognize kasi Wala namang picture yung pasahero.
yung, yung ano. So, so paano ang mangyayari? Magse-selfie muna siya,
Meron nun Kuya Boy ah.
Then,
sisend niya
Mga nag-book na angkas.
Oh.
yung
Tapos pagpasok sa eskinita,
yung selfie picture niya,
baka mako bago mako-confirm yung
sinaksak rito.
Sige, kinuha yung
booking.
yung booking niya.
kita.
Kinuha yung motor.
Yes, oo, ganun po.
Okay
Motor kinuha.
Kaya ngayon po, yung
Oh.
ng hayop naman yun.
Move It Driver app
Ah,
Sinaksak
namin, nagkaroon ng
mag- maganda yon,
sa motor.
new feature.
maganda yung
Maganda
Nakuha na ng C C
safety
talaga.
T V yun.
Hindi, ibig mo sabihin yung Move It,
features para sa inyo.
Tindi nun.
hawak na ni Grab?
Di ba na, ano yun,
Yes.
Wala,
na, na A B S,
Bakit?
Hawak na.
wala akong okay.
inabutan.
Yan, ganyan.
Actually po yung taxi, tinalo na talaga.
Yan.
Wala na yung taxi.
Marami nga pong taxi na nagagalit sa amin eh.
Galing. Yan.
Ito, ituloy ko pala yung kwento ko, nakaraan na sakay ako sa Pasay. Papunta ng airport sa, sa N A I A. Siguro ina, inalok niya, ayaw sa kanya, tapos nag-book na Move
Doon maano ka. Siya mo mahulog maano.
Yan, yan, sige.
It. Ngayon, ako yung dumating.
Dito mo kaya son lagay son.
Sabi ko sa inyo, habang kasakay ko yung pasahero, hinaharangan ako.
Chop, chop.
Oo, hinaharangan, anong taxi, hinaharangan ako.
Ano sila eh, naging...
Kaya
Si, di ko nga alam kung
Kumbaga yung
mo yan.
bakit eh.
taxi, ang unang kalaban lang yung Grab eh.
Tapos, ang sama ng tingin sa akin.
Grab.
Hinaharangan ako.
Ngayon, dami na.
Nabawasan sila sa kita doon sa Grab eh.
Oo.
Biglang pumasok yung
Kaya nga magbuhat. Yan
Nagkaroon pa ng motor.
mga motor.
pa kaya.
Hindi, meron pa ngayon, in-drive.
Motor pa.
May in-drive pa na
Oo.
Ang ano
ano.
Yan, eh.
Diba?
ngayon, ang malakas naman ngayon sa kotse, yung
Kaya dead, dead doon.
Yun.
in-drive.
In-drive.
Nakakaawa din.
Lahat ng laman, Jason, banata mo.
Siyempre may mga senior na yung mga taxi eh.
Oo.